So, ayan guys, tayo magluluto ng bulanglang na may hipon. Ayan, lagay na po natin ang ating luya at saka sibuyas. Kulo lang po ako ng tubig. Ito po ang aking sabaw ay pinaghugasan ng bigas. So habang kumukulo po, lagay na po natin itong ating sigarilyas kasi medyo ito yung pinakamatigas sa lahat. Kasi yung iba puro dahon na lang eh. Ayan, para lumambot siya. So dahil bawal sa amin ang bagoong isda, gawa ng mataas ang creatinine ko, bawal ang maalat. Kaya shrimp cubes lang gagamitin natin. Nagsaing na rin po ako at kumukulo na. Alam niyo guys, dati itong saingan namin na to, isang kainan lang yan. At dahil diet na ako, yung saingan namin na yan, eh, maghapon na namin. Maglalagay lang po ako ng isang shrimp cubes, hipon po. Palambutin lang po natin ang ating sigarilyas. Sama na po natin ang ating okra. Ayan. Malambot na rin po ang ating okra, kaya ilalagay na natin itong ating saluyot at saka dahon ng sitaw. Ayan, dami po yan. Pero pag naluto naman po yan, kukunti lang. Mas masarap talaga sana kung bagoong isda ang panimpla dito, kaso nga bawal na dahil nasa 300 na yung aking creatinine.
So, ayan. Lutuin lang po muna natin. Dahil madali lang naman maluto to, lalagay na po natin itong ating hipon. Hindi po isda ang aking sahog ngayon. Ating, yan, 20 pesos na po yan. Bulaklak ng kalabasa. Nalimutan kong bumili ng kabuti. Kaso kasi dito sa palengke namin yung kabuti 55 pesos na yata or 50. Pero pag sa Q-Mart siya, 30 pesos lang siya. 30 hanggang 25 pesos. Pero pagdating dito sa palengke namin, lapit dito sa amin, ano na eh. Nasa 50 na, 50, 55, ganyan. So, hayaan lang po natin kumulat, lutuin natin ng konti. Ayan, ating hipon. Actually, dapat sisigang ko to eh. Kaso, iwas-iwas na rin ako muna sa maasim dahil may acid reflux din ako. At ayan po, maulan. Maulan. O, luto na po ito. Tatakpan na lang natin para yung remaining na init niya na lang magluto. Salamat po.